Nagbaba na ng presyo ng bigas ang ilang mga nagbebenta nito sa Dagupan Street, Tondo, sa lungsod ng Maynila. Ilang linggo ang nakalipas matapos ang ipatupad ang Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Halos nasa 100 hanggang 150 piso ang ibinaba ng kada kalahati sako ng local rice sa hyper rice dealer na matatagpuan sa Dagupan Street. Mabibili dito ang 25 kilo ng bigas mula 1,150 pesos hanggang 1,268 pesos depende sa klase ng bigas. Ang isang kaba naman o 50 kilo ng bigas ay nagbaba na rin ng 100 piso. Ang kanilang produkto ay iniangkat pa mula sa lalawigan ng Isabela. Samantala, umaasa ang mga may-ari ng sari-sari store na malaking tulong ang matatanggap nilang pangakong ayuda ng gobyerno sa pagtitinda ng murang bigas. Ayon kay Aling Nena, may-ari ng sari-sari store sa Tondo, dahil sa financial assistance, tiyak na makakabangon muli ang mga may-ari ng sari-sari store na epekto ng pagtaas ng presyo ng bigas para mabawi o mabawasan man lang ang lugi sa pagbebenta ng 41 pesos hanggang 45 pesos na bigas sa panahon mahal pa ang presyo nito. Una nang inatasan ng Pangulong Marcos ang DSWD na bigyan ng pinansyal na ayuda ang mga may-ari ng sari-sari store na apektado ng price cap. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.